Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, sa Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Bago po tayo magpatuloy, nais ko lang batiin si Ma'am Beverly de la Cruz ng happy birthday. Nagdiriwang po siya ng kanyang kaarawan. 60 years old na po si Ma'am Beverly de la Cruz. Binati ko na po kita at baka makalimutan ko pa mamaya po. Ngayong gabing ito, ang pag-uusapan natin, mahiwagang numero sa iyong pagkatao. Alamin ang swerteng dala nito. Ang mga numero ng inyong pagkatao ay nakikita sa petsa ng inyong kaarawan. Halimbawa, isinilang ka sa petsang 13. Paghiwalayin mo ang dalawang numero ng iyong kaarawan. Ito'y batay sa pagsunod sa numerology. Magiging ganito, 1 plus 3 equals 4. Pero hindi muna natin bibigyan ng pansin ang numerong 4, kundi iisa-isahin natin ito mula una. Para sa mga numerong 1, yung mga pinanganak sa petsang 1. Para sa mga tao na isinilang sa petsang 1 at 10, mapalad ka. No, mapalad ka. Dahil pwede mong makamit ang iyong inaambisyon sa buhay. Ang swerte ay makakamtan mo. Sinasabi na mangunguna ka sa lahat ng bagay. Ngunit, dapat may kontrol ka rin sa iyong sarili dahil malakas ang impluwensya ng numero mo. Kaya naman nagkakaroon ka ng enerhiyang sobrang lakas na pwede hindi mo makontrol at makasakit ka ng damdamin ng iyong kapwa. Yung sinasabi sa mga isinilang sa petsang 1, no? Naroon yung swerte nila eh. Parang ano yan eh. Parang isang pagsirit paitaas yung dala-dala na ng swerte sa kanilang katawan, no? Sinasabi nga diyan, pwede silang manguna sa lahat ng propesyon na kanilang tinatahak. No? Pwede silang maging number 1. Ngunit, kinakailangan nilang bantayan ang kanilang pabigla-biglang ugali sapagkat kung dadaan sa mainiting ulo, pwedeng makasira doon sa kanyang swerte. No, yun po. Kaya sundan natin naman ang ikalawang numero.
Ang numero 2 o 2, ang mga isinilang sa petsang 2, 11 at 20. Dadaan ka sa masalimuot na yugto ng iyong kapalaran. May mga pagsubok, ngunit asahang matatapos din ang dilim o ang mga pagsubok sa iyong buhay. Makakamit nila ang swerte. Aanihin nila ang sukli ng kanilang paghihirap. O, yung sinasabi doon, kung medyo itong si number 2, 11 at 20, dadaan sila sa isang masalimuot na yugto ng kanilang buhay. Yun ang kinakailangan nilang labanan. Dahil ang masalimuot na yugto ng buhay, kung hindi nila lalabanan, yun ang magbabagsak sa kanila tungo sa hindi magandang yugto ng kanilang kapalaran. Ngunit kung lalabanan nila ito, sa dulo ng pagsubok ay aangat ang kanilang buhay at makakamit nila ang swerteng inaasam nila. Ayun po. Ngayon, sundan naman natin si number 3 o yung mga isinilang sa petsang 3, 12 at 30. O, ayan. Ang mga isinilang sa petsang 12 at 30, sinasabing matayog ang swerteng paparating sa kanilang buhay. Madali nilang makakamit ang kanilang mga pangarap. Pero hindi dapat maging kampante sa mga swerte na nakakamit. Dahil isang araw pwedeng mabago ang lahat ng swerte kung hindi mag-iingat. Pwedeng makahulagpos ka sa hindi magandang kapalaran. Kaya ingatan ang anumang swerte na paparating sa iyo o nakamit mo na. Yun po, si number 3. No, ito yung sinasabing na makakamit nila ang mataas na yugto ng kanilang kapalaran. No? Parang lumilipad. Mabilis ang pag-angat ng kanilang swerte. Pero sa dulo ng swerte nila yun, kung hindi nga iingatan, ay pwede makahulagpos daw. Ano po? Para naman sa mga isinilang sa petsang 4. Kung isinilang ka sa petsang 4, 13 at 22, makakaranas ka ng kalungkutan dahil sa mga pagsubok na daranasin mo. Ngunit, asahan na mabiyaya ang susunod na sandali makaraang ang pagsubok ay dumaan sa iyo. Laging ingatan ang kalusugan, no? Sabi nga, Medyo mabigat yung mga pagsubok, no? Pero sa dulo ng pagsubok, nandun din naman ang pag-angat. Ngunit, pinapaalala dyan, ingatan ang inyong kalusugan na sa ganoon ay hindi magtuloy-tuloy ang hindi magandang kapalaran. Dahil kung malusog ang katawan nyo, aangat. Kahit na dadaan kayo sa pagsubok, siguradong susulong pa rin pataas ang inyong kapalaran tungo sa swerte. Para naman sa mga isinilang sa petsang 5, yan, 5. Sa mga tao na ipinanganak sa petsang 5, 14, at 23, ay makakamit ng magandang swerte, lalo na sa ibang bansa o ibang bayan. Ibig sabihin, ang pag-asenso ay malayo sa lugar mo kung saan ka isinilang. Mas madalas na sila ay magtatagumpay sa ibang bansa o abroad o ibang bayan. Kinakailangan nilang maging maingat sa mga tao na pwede silang lokohin o pagsamantalahan ng kanilang kabutihan. Yun po. Para sa petsang 6, yan, 6 naman. Kung isinilang ka sa petsang 6, 15 at 24, ay makakaranas ka ng pagsubok sa larangan ng relasyon. Malapit rin sila sa mga tao na pwede silang lokohin. Bukod dyan, pinag-iingat sila sa tukso. Ang pagiging mainitin ng ulo ay pwedeng magdala ng malas sa kanilang buhay. Dapat kalmado ka lang. Para sa petsang 7, kung ikaw ay sinilang sa petsang 7, 16 at 25, dadaan sa napakabigat na pagsubok ang iyong buhay. Magdadala ito ng panghihina sa kanilang pag-asa na makabangon. Ngunit, lagi nang may magandang sukli ang bawat kalungkutan na nararanasan. Dahil sa dulo ng mga pagsubok at kalungkutan na ito, ngingiti ang iyong pag-asa at susulong ang iyong tagumpay. Para naman sa mga isinilang sa petsang 8, kung ikaw ay nasasakupan sa ganyang petsa, 8, 17 at 26, napakaganda ng swerte sa kanilang buhay. Maswerte sila sa lahat ng bagay. Sa kabila nito, bawasan ang labis na pagpapagod o yung paglalaging overtime o lagi ka na lang nagtatrabaho na walang puknat. Kailangan rin ang pagre-relax upang hindi ka magkasakit. Dahil sitong si number 8, 17 at 26, kapag ka iginupo ang kanilang lakas, dahil sa sobrang sipag nila, ay pwedeng ang swerte nila ay bumaba at sila'y magkasakit.
Para naman sa mga isinilang sa petsang 9, kung ikaw ay isinilang sa petsang 9, 18, at 27, maganda ang swerte. Kinakailangan lang ang maging maingat sa bawat desisyon. O, yun po, no? Yan ang ating paksa sa gabing ito. May kasunod pa yan eh. Ano ba yung isa pa nating topic? Silipin ko lang po yung ating title. No? Ang sinasabi naman dito, yung swerte ng pamilya napunta sa kapitbahay. Ito yung hindi gaanong okay, no? May mga pamilya na isa, halimbawa, itong tahanan na ito, halimbawa na lang, no? Swerteng-swerte kami dito, halimbawa na lamang. Tapos may lumipat sa kabilang bahay. Lumipat. Ibig sabihin may bagong nakatira. Nung tumira yung kanilang kapitbahay, tulad ng kwento ng ating viewers na ito, yung ating tagapanood na ito, ay unti-unti raw silang minalas. At yung kanilang kapitbahay ay talagang sunod-sunod naman ang swerte. Kaya ang tanong nila sa atin, bakit nagkaganon? Bakit minalas sila at yung kapitbahay nila ay sinwerte simula nung sila ay nung lumipat ang mga ito? Aba, kapag ka gano'n, nakakasama nga ng loob, ano po? Isipin mo na lang maswerte ka, tapos may doon sa bahay na bakante, bigla may lumipat at tapos sinwerte yun. Aba, hindi nga maganda, no? So, ano kaya ang nangyari at bakit nagkaganon? Ayun ang tanong niya sa atin. Ganito po yan. Halimbawa, yung malakas na positive chi o energy sa loob ng iyong tahanan ay doon lamang nagsisirculate, kaya napakaswerte mo. Pero, nung magkaroon ng kapitbahay ka na halos kadikit lamang ng iyong bahay, yung pag-ikot ng positive chi doon ay pwedeng mapunta sa kabila, lalo na kung malakas yung enerhiya ng positibo na naroon. Kapag ka malakas, pwedeng higupin yung swerte ninyo at madala sa kabila. So, ganun po. Ngayon, ano ang pangontra, sabi niya sa atin? Maglagay na lamang kayo ng small round mirror. Halimbawa, ito yung kapitbahay ninyo. Nandito sa right side, no? Sa kanang bahagi, nandyan yung kapitbahay ninyo. At may bintana doon, at may bintana din kayo dito. Maglagay kayo ng small mirror doon sa taas ng bintana ninyo, nakatapat doon sa kanilang bahay. Kung katapat naman ninyong bahay ang naroon at naagaw yung swerte ninyo, maglagay din kayo ng small mirror na bilog doon.
Small mirror, round mirror na nakatapat naman doon sa tapat ng inyong bahay. Pwede rin naman small, maliit lamang kung gusto ninyo para hindi naman halata. So yan po. Kaya naaagaw yung swerte dahil dati-dati wala kang kapitbahay, doon lamang nagsisirculate yung positive energy o positive chi. Pero dahil nga sa mayroon ka ng kapitbahay at mas malakas yung energy doon, pwedeng higupin, no? Yung swerte. Ngayon may tanong pa yung isa nating tagapanood. May tanong pa siya. Sandali lang po ah. May tanong yung isa nating tagapanood. Ang kanilang bahay raw, ito maraming bahay na ganito eh. Yung straight ng bahay nilang gano'n, straight. Tapos eh, tumbok. Hindi naman daw sila tumbok na tumbok, pero parang tatamaan din ng kalsada. No? Parang yung side na yon, masasapul din. Eh, yun daw may malas. Sa totoo po, kapag ka may nagbebenta ng bahay, halimbawa sa isang subdivision, no? Obserbahan ninyo sa isang subdivision. Kapag ka ang bahay, doon sa subdivision na binibenta na yon, bagong subdivision, halimbawa, tumbok, o kaya naman kapirasong natumbok pa rin ng kalsada, hirap na hirap maibenta yun, kadalasan naiiwan yun eh. Kasi nga, hindi yun okay. Hindi yun okay. Ano ang pwedeng mangyari kung tumbok na tumbok ka, yung iyong tahanan, o kaya naman, sapul ka ng pagkatumbok? Ano ba pwedeng mangyari? Pwedeng mangyari dyan, naroon ang swerte mo. Pwedeng sa simula, ay hindi maganda yung takbo ng buhay mo eh. Sa simula, halimbawa lang. Tapos nagkaroon ka ng swerte. Nagkaroon ka ng swerte. Eh, yung swerte na yun, dapat mo ingatan. Dahil kapag ka hindi, huhugutin yan nung kalsada na yun, yung dahil tumbok ka, huhugutin yun. At magda-down ka na unti-unti sa iyong buhay, no? Kaya kung ano man yung binigay sa iyong swerte ng Panginoon Diyos. Halimbawa, doon sa kalsada na yon, o dahil sa tahanan na yon, ay meron kang laging parang naging katuwang para maabot mo yung swerte mo. Kaya may tumulong sa iyong tao para doon sa bahay na yon, na nakatumbok na yan. Kapag kaganyan po, doon sa nagtanong sa atin, kapag kaganyan po, eh dapat alagaan nyo yung tumulong sa inyo, o kaya yung nasimulan yung swerte, alagaan nyo. Dahil kapag nagpabaya kayo, huhulagpos yan. Hihigupin niyang palabas. Dahil nasa tumbok kayo. Ngayon naman, kadalasan dyan may nawawala naman sa pamilya. Ano ba yung nawawala dyan? Pwedeng may masawi, maaksidente. Ganon, pwedeng may maaksidente o masawi. No? Ganon po yan. O kaya naman, Yun na nga, pwedeng mawala yung swerte ninyo. So pagka ganyan, ano po, kaya pansinin niyo mga subdivision, hindi yan, kadalasan naiiwan talaga yan eh. Dito na lang sa lugar ko. Pagpasok mo dito sa lugar namin, no, may daan ng kalsada, yung diretso eh. Yung dito na townhouse, matagal nang binebenta yon. Minsan nabili na yata yun eh, pero iniwanan din. At ngayon, for sale na naman. Napakatagal nang binebenta niyan, pero walang kumukuha. Kasi nga sapul eh, ng kalsada. Marami nakakaalam na hindi maganda. Ano po? Ngayon, ano ba ito? <clears throat> Nakapag-wish sa Auguri Charm, natupad. Ha? Ito maganda. Ito yung isa nating taga-panood naman. No? Ito ang nakapanood natin na nakapag-wish ng dito sa Auguri Charm. Sabi niya, nag-wish raw siya na makapag-abroad yung kaniyang anak dahil matagal na raw ito nag-a-apply, hindi pa, lagi nare-reject kumbaga. Kaya sabi niya, sana daw, kaya siya kumuha ng Auguri Charm at para makapag-wish, makapaghiling na makaalis naman o matanggap sa trabaho yung kanyang anak. Simula daw, nung kumuha siya nung Auguri Charm, ay talaga namang nag-wish siya at sinamahan siya siyempre niya ng panalangin sa ating Panginoon Diyos. At humiling din naman daw siya, pero humihiling din naman daw siya doon sa wishing charm o sa Auguri Charm. At natupad yung kanyang hiling. Ngayon daw nasa ibang bansa na yung kanyang anak at may magandang sweldo. Ay nakakatuwa, ano po, nakakatuwa. So, ayan po. Ay, punta na tayo dito sa ating babasahin o shoutout sa iyo muli. Binabati ko si Ma'am Beverly de la Cruz. Happy birthday po. 60 years old si Ma'am. Ay malakas na malakas pa rin, no? Binabati natin si Bella Lengleng. Good evening sa iyo. Sabi niya, okay ba na magkasama sa isang maliit na pouch ang mystical crystal at pitong arkanghel and rosary? Pwede naman po. Loida Ledona, shoutout sa iyo. Lynn, magandang gabi. Nancy Alcantara, shoutout din sa iyo po. Magandang gabi, sir. Ang tanong ko po, 11 step ang hagdan. Masama po ba? 11 step. Tingnan nga natin. Oro. Oh.
Pwede na po. Pwede na. Pwede na yung 11. No? Pwede na po. Pwede na po yan. Si Nancy Alcantara, Nancy Alcantara. Leona Oliva, shout Chris Posada. Lina, ang Augury Charm po ba isang beses lang kung pwedeng humiling sakaling matupad na? Okay na po ba yun? Pwede pa naman kayo humiling. Ano po? Pwede naman yung suit lagi. Maria Corazon Logica, dapat gawin kapag mataas ang tayo ng CR kaysa living room. Eh, maglagay po kayo ng stone of energy. Baon doon sa may living, ito, sa may CR. Ano po? Henny Hamilano, shout out sa'yo. Ano to tinatanong niya? 1981. 1981. Ay, hindi ko gaano okay yung kapalaran. Ano po, ngayong taon. Ito, Japanese character, shout out sa'yo, Marilyn Velasco. Salamat po. Rowena Gapasin, 1972 si Gapasin. Hindi rin okay, Ma'am Gapasin. Saan tayo? Marilyn Velasco, nasaan na? Wala na ako. Si Fronda Julian, no? Si Julian, na nag-iinip naman sigurado. Ito, managinip nga. Magkakaayos ba sila ng kanyang karelasyon? Eh, pagsikapan, no? Pagsikapan. May isang pagkakataon. Ex-Ler, ano to? Ex-Erlex Edeher, no? Hindi po okay yung kapalaran, no? Norma Giano, shoutout sa Lucia Reyes ng Singapore. Willie Santos, magandang gabi. May expiration po ba yung Lignum Onibus bracelet? Wala naman po, ingatan nyo lang, ano, huwag mapatid. Ano. Si Girlie Fernandez, 1959. Medyo masalimuot ang kapalaran, no? May mga pagsubok. LC Distor, no? Si Distor. Eh, hindi ko maganda yung kapalaran ngayon eh. Amelia, ito, Amelia Tarug.
Okay naman po yung kapalaran nyo. Maganda naman po. Sam C, 1992. Okay naman po. Okay, magandang maganda yung kapalaran. Lulu Bautista, magandang gabi sa iyo. Jesse Balot TV. Kung compatible daw ba yung GF niya. August 30, 1980 at 1976. Yung pagiging compatible po yan, nasa sa inyo yan. Pwedeng hindi compatible ang inyong zodiac sign o ang inyong animal sign. Pero kapag magkasama kayo, eh okay naman. Eh, nagagawa ninyo nagiging compatible na rin kayo sa isa't isa. Amparo Esperanza, 1969. May trial o pagsubok. Oh. Amelia Ontohan Tarug, nasagot ko na yata ito. Samsi Lulu Bautista, Jana May Clerk, 1984. Okay naman po. Mina Fermin, na magandang gabi sa iyo. Ay, ito. Tanong ko lang po, okay lang ba kung, ay, ito, MP. Kung mabasa yung energizer, okay lang po. Wala namang problema. Mary Saint, good evening. Maraming salamat sa paglaganap ng mabuting kaalaman. Palagi daw siya nasa Sweden, si Ma'am Saint Amparo Esperanza. Magkano daw yung kinaiinggitan ng kinukulam? 3,007 po yun. Isabel Perez, Crisbel Chanel, no? Binabati kita. 1972. Eh, hindi magandang kapalaran, no? Yung tungkol sa pagkapanalo sa loto, taya lang. Sige po. May oras pa ba? 5 minutes. Leonora At good PM, sir. May expire ba ang Maweo Charm? Wala naman po ang Energizer. Sabit sa pantalon, pwede naman po. Good evening, Master. Yeah, si Andy. Ilang buwan bago maramdaman ng swerte? Nahatid ng Jinx. Yung Jinx Removal Stone po, hindi naman pampaswerte yan. Pang-alis lang po ng negative. No po? Kapag naalis na yung negative nyo, pwede na kayong magkaroon ng swerte, lalo na kung mayroon kang Lignum Omnibus Charm. Ano po? Elsa Dison, magandang gabi sa iyo. Jeffrey Siraus, 1965.
Oh, maganda yung kapalaran. Lita Nantesa, magandang gabi. Soe Chua FFCIHK. Ano to? Good evening sa iyo. At sa inyong lahat daw. Jeneline Speno, shout out sa iyo. Gardinetos SR Arado, magandang gabi. Evangeline, si Evangeline. Good morning, shout out po sa inyo. Magkano raw Stone of Energy? 200 po. Clara, good evening sa iyo. Sierra, 1979. 79. Hindi ganong okay. Purisima, Ginsaya, magandang gabi sa iyo. Wala na po tayo oras eh. Doon sa mga hindi ko nasagot, paumanhin po. Doon sa mga taga-subaybay natin na lagi nang nanonood, maraming maraming salamat sa inyo. Pakishare lang po ang video ito sa inyong mga kaibigan, kapamilya o kapuso. Bukas po, mayroon tayo schedule dyan sa Bandang Manila na Punsoy. After po niya, Wednesday naman po, andyan naman tayo sa Candelaria, Quezon. Babalik po tayo ng Candelaria, Quezon dahil may nagpa-schedule ulit tayo doon. Tapos sa darating po na 789, nariyan naman po ako sa 789, no? Nariyan naman po ako sa Bicol, ha, Legazpi City. Kaya kung nariyan kayo at nais magpapunsoy, pwede naman po, tawagan niyo ako sa aking numero 0917-940-1111. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking numero. O kaya magmensahe kayo sa aking Messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O kaya follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. Ayan po. O kaya mag-email kayo sa aking email at haila_shalir@yahoo.com. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang. Click nyo lang yan. Thank you.